Napakarami po ng mga issue na dapat maresolba.
Mhm.
At ang pinal na magbibigay uh, ng, ng uh, solusyon dito ay ang ating pong uh, Korte Suprema.
Korte Suprema, mm.
Oo, kaya uh, ang problema, eh, impeachment at impeachment pa rin na pinag-uusapan, pero ang laman ng ating tiyan, <laughs> eh, kumakalma. Ah, pero yung marami nating mga kababayan na bago magtanghalian eh, maghahanap pa ng pangsaing.
<chuckles>
Ano? Makakuha man ng pangsaing, eh, mahal pa rin ang presyo ng bigas, bagamat pinag-uusapan ng twenty pesos kada kilo ng bigas.
Per kilo, oo.
Naku, eh, yung mga taga Nueva Ecija nagrereklamo po.
Uh-huh.
Yung ating mga magsasaka, alam mo partner, ang, ang uh, kanila palang palay ay binibili lamang ng uh, ating pamahalaan sa halagang labing tatlong piso kada kilo.
Mhm. Oh. Oo, mura kaya yan, trese pesos per kilo?
Aba ay kung yan ay bibili nila sa mas malaking halaga, mas mataas na halaga, ay siyempre malaki rin yung magiging subsidiya ng gobyerno at hindi nila kakayahin na ibenta ito ng twenty pesos.
Mhm. Mhm.
Ngayon, ang sigaw natin eh, uh, mabuhay ang Pilipinas.
Oo.
Ang sabi ng mga taga Nueva Ecija, eh dapat eh mabuhay din ang mga magsasaka.
Tama, mm.
Oo, bakit bakit uh, ganito po ang nangyayari, ang sabi po nila.
Mhm. Mhm.
Ang presyo ng palay, binibili sa kanila o gustong bilhin sa kanila, labintatlong piso lamang.
Trese pesos, oo.
Eh alam naman po natin kung gaano kalaki meron mang subsidiya sa kanilang pagtanim ang ating pong pamahalaan, eh talagang napakalaki po ng uh, ginagasto sa pagtatanim ng palay.
Tama, oo.
Hanggang ito ay maani, mailagay sa sako at madala sa uh, merkado.
Mhm. Mhm.
So yan ang problema po natin.
Siyempre gumagamit sila ng, ah, manpower, ng makina, ng, ah, patubig, oo.
Ah, lahat. Gasolina, pestisidyo, at yung pagod talaga sa pagtatanim.
Gasolina, hmm, pesticide. 'Yun, oo.
Kaya kung ganito, ganito rin at ganito rin lang ang mangyayari, talagang yung ating mga magsasaka ay masasabi nating endangered species.
Naku.
Ah?
<laughs>
So, hinihiling natin na babaan ang presyo ng bigas sa presyong ipinangako ng ating pamahalaan, eh paano naman anya kami?
Mhm.
Paano yung ating mga magsasaka na umaasang yung kanilang palay eh mabibili sa tamang presyo?
Mhm.
Pagkat yung presyong, sabi nga natin eh, kahit, kahit uh, fifteen o kaya twenty, eh masabi nating uh, mababa pa rin.
Mhm. Mababa, ah.
Ah?
Eh dapat siguro yung forma ng subsidiya ng ating gobyerno sa bigas, eh dito na lang natin ibigay sa ating mga magsasaka.
Mhm.
Ah, halimbawa, ang palay ay uh, ibenta, bilhin nila ng, ng twenty pesos. Ang bigas ibibenta rin nila ng twenty pesos. So ibig sabihin, eh nakinabang din yung ating mga magsasaka.
Hmm.
Hindi lang yung, yung uh, mamimili ng bigas. Yung twenty pesos na bigas, partner, pwede nating mabili yan sa mga merkado.
Hmm.
Pero may magkano ang subsidiya ng gobyerno na yung subsidiya mapupunta doon sa mga retailer.
Mhm.
Ah, mapupunta po yan sa mga retailer. Pero kung ang, ang uh, uh, presyo ng bigas, may subsidiya, bebenta mo ng, ng twenty, tapos eh, yung presyo ng palay, bibilhin mo naman ng thirteen sa mga magsasaka, ay kawawa naman si ano, si Juan de la Cruz na nagsasaka.
Trese, ah. Oo. Si Mang Juan. Mhm.
Ah, dapat yung subsidiya ng gobyerno na ibinibigay para makapagbenta ng bigas na twenty pesos, eh doon na lamang ibigay sa mga magsasaka.
Mhm.
Ah, yan, yan po eh, suggestion lamang natin. Pag-aralan po ng ating gobyerno o ibalanse. Ah, yung subsidiya, kunyari, eh, ang presyo ng bigas dapat mabibili mo mga thirty-eight pesos.
Mhm.
Ngayon, bibili, ibebenta mo lang ng twenty.
Bente.
Ibig sabihin, abonado ang gobyerno ng uh, eighteen.
Disyocho.
Ay bay baka naman pwedeng yung, yung eighteen ihatiin natin.
Mhm.
O kaya yung eight pesos na lang.
Oo.
Ibigay natin sa ating mga magsasaka.
Saka.
At yung presyong thirteen, dagdagan mo ng eight pesos, eh twenty-one pa rin yun.
Bente uno. Mhm.
twenty-one. So ganun po, huwag naman yung masasakripisyo ang ating mga magsasaka.
Mhm.
Pagkat sila ang nagpapawis, sila ang nagpapagod na magtanim.
Mhm.
Ah, pagkatapos yung palay nila ay bibilhin lamang ng napakababang presyo, ay hindi talaga makatarungan pagkat napakalaki po ng gastos.
Tama.
So usapin na subsidiya, sino ba ang dapat talaga makinabang ng subsidiya na ito? Yung mga negosyante, yung mga rice retailer o mga negosyante ng bigas, o kaya yung mga magsasaka natin na nagtatanim ng palay. O yan ang yan ang dapat na nakikita siguro eh. Itong mga magsasaka ang tinitingnan na isa sa problema eh yung pong batas natin tungkol sa uh, tarification.
Taripa.
Ano, yung rice tarification law, yung taripa.
Taripa, bente singko yata hanggang ngayon.
Ah, habang mura ang binib ang ang bigas ni ang palay nila, murang bibilhin o nabebenta ng mura, eh kalat naman yung bigas sa mga merkado na mga imported galing sa ibang bansa.
Mhm.